Good morning! five thirty ng umaga day, nakaready na yung breakfast ng mga anak ko kasi alas sais ay kakain na sila.
Sila.
Habang kumakain sila day ay magkuning-kuning tayo sa ating mukha dahil ihahatid natin si Bunso sa school.
School.
Kailangan ready tayo day kahit pa sa ating mukha. Kaya in kaso day ba napapatawag tayo sa school in case of emergency ay hindi na tayo mukhang asungot day. Kasi day kung mukha tayong asungot day ay nako, hindi tayo makaharap ng mga tao day oy. Nahatid ko na si Bunso ng mga oras na iyan, day, ay didiretso na ako kung saan ako pupunta ngayon, day.
Day.
Pupunta ako doon sa malayong supermarket na ang pagkakaalam ko ay sobrang mura doon, day, pag umaga.
Ga.
Sa mga oras na day, alas otso trenta nga pala yan mga inday. So pag mga ganong oras, day, medyo traffic-traffic pa.
Day.
Siguro day mga twenty minutes ang biyahe mula sa amin.
Min.
Kahit malayo-layo pa yan, day, kung dyan ako nakakatipid ay susugurin ko talaga yan, oy. Last month kasi inday no nagpunta ako doon, timing talaga umaga yun day kasi may hinahanap ako day.
Ba.
Pagdating ko doon sa meat section mga inday, lahat ng karne halos siguro mga fifty percent ng karne na nakadisplay ay kalahati ang presyo day. At take note mga inday, made in Japan pa yung mga karne na naka half price.
Ay.
At hindi lang yung mga inday, yung expiry nila inday ay hindi ganun yung araw na yun ay expired. Hindi ganun day.
Day.
Ganito ako mamamalingki mga inday, kung saan ako nakakamura doon ako. Basta safe naman siya kainin. Sa amin kasi mga inday, ako kasi nagdadala ng budget sa buong buwan mga inday kahit hindi kayo nagtatanong.
Nin. Nong.
Dati inday ay hindi ako ang nagdadala kasi wala pa talaga akong alam dito sa Japan day. Nung katagalan day nakita na ni Hapon na medyo kampante na siguro niya na ipag-ubaya na sa akin ang kanyang milyones, charot.
Day.
Ay hinanyaan, ay hinayaan na niya ako mag-budget day. Ito pala yung nakuha ko dahil dalawang basket.
Day.
Ang nabayaran ko ay kunti na lang ang kulang at may isang lapad na. At alam mo mga day, panigurado ako at tansya na tansya ko na ang karne na nabili ko ay pang isang buwan or sobra pa. Dahil nauhaw tayo, bili tayo ng fresh na juice day at ito ay forty-five seconds lang daw. Freezy squeeze daw ito day. At ang machine nila day ay maarte, hindi tumatanggap ng ten yen.
Ay.
Nagkiat lang agi ani nga machine day ay tumanggap ng ten yen. Automatic na pala magbukas yan day ang kanyang window pag ito ay natapos na sa ka-squeeze-squeeze day ba. And then sa machine na iyan day, meron dyan sa gilid na pwede kayo humingi ng straw. Joke lang mga inday, pwede kayong kumuha ng straw dyan. Babalik na tayo doon sa sasakyan day kasi uwi na ako day. Ang oras ng mga iyan day ay alas diyes na ng umaga.
Ga.
Bali day, isang oras lang talaga ako na malingki day. Ang kinuha ko lang talaga day, ang sinadya ko lang dito day ay yung karne day.
Day.
Medyo naparami yung pagbili natin day, hindi siya magkasya sa freezer. Ang ginawa ko ay tinanggal ko siya sa lagayan tapos pinagbabalot ko siya ng cling wrap.
Grab.
Pagkatapos nilagay ko siya isa-isa sa freezer, nagkasya naman siya lahat day. At napansin ko sobrang dami nga pala day, kaya mangyayari nito sobra isang buwan yung konsumo namin day.
Day. Day.
Itong styrofoam day, huhugasan ko, sasabunin ko bago ko siya itapon sa basurahan. Kasi mangangamoy siya day kung idiretso mo lang siya sa basurahan at siya ang dahilan kung bakit magkaroon ng maraming maliliit na langaw sa iyong loob ng bahay day.
Day.
Once a week lang kasi kukunin ang basura ng plastic dito day sa Amin. Kaya dapat talaga siyang hugasan, day, bago natin siya itapon. At isa pa, day, nakakatulong din tayo sa ating mga kalikasan, day. Alam nyo ba, day, itong styrofoam na to ay ginagamit na ata nila ito, ginawang recycle na ginagawa nilang bag. Hindi ako one hundred percent sure, day, pero ang pagkakaalam ko ay nira-recycle nila ito at pwede ito nilang gagawing bag, day. Yun kasi ang nakikita ko sa T V, day. Bye bye, day!